Canelo nagbigay ng prediksyon sa Garcia versus Haney. Nakaset na na maglaban sina Ryan Garcia at Devin Haney sa pangalawang pagkakataon. May prediksyon naman dito si Saul Canelo Alvarez. Nag-alala ang mga fans kay Ryan Garcia sa Fight Week noong April sa hindi maayos na pag-uugali ni Ryan Garcia na nagpakita ng pag-inom ng beer sa official weigh-in at dumating na three pounds overweight kaya ineligible siya na mapanalunan ang W B C Super Lightweight World Title ni Devin Haney. Pero nagkasundo ang dalawa na ituloy ang laban, kung saan ang underdog na si Ryan Garcia ay pinabagsak ng tatlong beses ang champion. Pagkatapos ng laban, ibinunyag na dalawang beses nagpositibo sa ipinagbabawal na pampalakas si Ryan Garcia. Kaya binaliktad ang resulta sa no contest at nasuspende pa si Garcia ng isang taon. Nakatakda naman matapos ang suspension niya ngayong April. Tila nagkapirmahan na rin ang dalawa sa kanilang rematch sa pamamagitan ng boxing power broker na si Turki Alalshikh. Inuulat na magaganap ang laban sa October sa Saudi Arabia. Pero bago yan, may kanya-kanya silang interim fight sa May. Inihayag naman ni King Ryan na nagkaroon siya ng pag-uusap sa kanyang dating trainer partner at current Unified Super Middleweight World Champion Canelo Alvarez, kung saan sinabi ni Canelo na magiging easy work lang ang rematch. Sinabi daw ni Canelo kay Ryan na magiging easy work ang laban at tatalunin ulit ni Ryan si Devin Haney. Inaasahan naman na ilalaban sina Garcia at Haney sa parehong card sa May sa New York City, kung saan si Haney ay inuulat na makakalaban si Jose Ramirez at si Garcia naman ay harapin si Isaac Pitbull Cruz.